What's up mga kaaplang kabukid? Ah, dito po kami ngayon. Maghahakot sana ako nga. Kaso parang tapos na yung karyadahan namin. <laughs> Hintayin ko na lang yung mga kasamahan ko rito. Lilipat pa kami sa isang pagpariripiran. Hintayin ko na muna sila rito sa... Nahuli po ako ang mga kaaplang kabukid kasi pinagawa ko pa yung sasakyan ng auntie ko. Kaya medyo natagalan. Halos nagkasunod lang din naman po, pero kaso na nahuli ng konti. Hintayin ko muna sila rito. Ayan na sila. Hintayin ko na sila rito. Ayan na. Ayan, parating na yung mga nag-reaper eh. Kaya tatanungin ko na lang kung nakailan sila. Bakante ang kariton. Oy. Ayan na, reaper. Inakot na po nila yung kun eh. So lilipat po sila ngayon doon sa kabilang bukid. Uh, pagre-repair. Ayan, kung pagdadalawahan pa po siguro nila yun. Para mabilis. Ayan po, ayan na. Ayan, kitang kita nyo naman po yung mga... Ayan po, yan, yan yung tinuruan ko doon sa kwan. Yan sa Yanmar. Marunong na siya ngayon. Wala na. Nakailan? Yo! Re-repair nyo ba yung kay Kuya Balong? Pagdadalawahan nyo? Ha? Pagdadalawahan nyo yung kay Kuya Balong? Ah, sige, doon lang ako hakot. Ako, eh putang ina yung pang... Tatlo na kami daw. Yung tatlo. Sali na nila yung kwan dyan. singkwenta lang eh. May kwan doon oh. Sali nila sa ilog. Oh! Naka singkwenta. Ito pa isang reaper parating. Pinagdalawa nila kaso talagang mahina. Kunti lang ang... Eh! May agila ang putang na. Ay!
Ha? Bawal yan ah. Huliin ka dyan. Pinagawa ko pa yun. Ito na yung team seven plate. Ha? Tinanghali nga eh, natanghalian doon sa kwan. Sa the, pinagawa ko nga yung kani Ante, yung kotse ni Ante.
Ito na lang kay Kuya Balaw.
Doon lang ako hakot kay Keblong.
At mag-i-spray ako eh.
Oo, oo, oo.
Tutuloy ko yung spray ko eh.
Ha? Kaya na araw fifty lang. Alas ka abay.
Hindi nga, di na pumunta.
Oo, oo.
Mahina pala. Kaya mo isang daan.
Ala.
Diretso na ba doon?
Sandaan kasama yung dayamay.
Diretso na ba sila doon?
Oo. Ay!
Ala, ah. Nagagalaw.
Shampoo day. Libre ka toothpaste. Toothpaste. Yeah.
Ang hina, ano?
Di na mo siguro eh. Pagdadalawahan din pala nila yung kay Kabalong.
Ngayon?
Oh.
Yan din dalawa na yan?
Oh. Down sa may kuan. Kay Tikaw. Hintayin ko kayo sa ilog. Ha? Hmm, kumain na ako eh. Sigurado mananangalian sa ilog yan ay. Ang operator niya. Saan nahuli, saan yung kanya yun? Yung lawain? Saan nahuli yun? Ando na kay kuan? Kay Moy Moy. Ha? Bawal ulihin yun. Makukulong siya raw. <laughs> Ano kaya ginawa ni Gabet? Di tagsasampu lang kayo dyan, laba.
Ano daw ng baboy?
Ha?
Oo, di pa kita ay. Magbibiti na.
Naganaw?
Pipila yung ayaw pa. Ito, nakabungguri no. Ano ginagawa niyo?
Eh, mabagal yung nasa unahan ay.
Liwan niyo! Liwan niyo, Reaper! Uy, narinig.
Hello.
Eh, ibang aso tao.
Anong oras na? Anong oras na ba? Oh, magkakalanganin ako ha. Tawagan mo na kaya. Pa-commute mo na lang muna at magkakalanganin ako. Mamaya na tayo pumunta. Pagdating ko dyan. Nandito pa lang kami ako sa kalsada. Sa tapat ng bukid ko. Oo, mamaya na lang. Mamaya na lang bumili. Sige, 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 sige.
Igay, niliwa na. Ha! May sarili ng daan. Uh, uh.
Napakapuro ng fourteen eh. Hindi dinadaan.
Ano sila? Ay! Wala ka na nga kargay. Si fifty lang pala yung nanay. Oh. Basyo. Basyo tayo. Basyo. Yan, oh. Doon naman tayo hakot sa kabila. Ay! Ano mo yan? Anuin mo?
Kaya.
Kakarnihin mo? Kakarnihin mo? Ah. Pag nahuli kayo dyan, makukulong kayo dyan. Uy! Saan? Yan ba yung binalikan mo sa bukid ng alas dose?
Oo.
Hmm? Uy.
Doon natulog sa kulungan ng kambing ni isang yan.
Eh bakit? Nay, tanga.
Doon natulog yan.
Nabangag na yung mukha sa kon. <laughs> Nabangag.
Gago puta. Galing ako panatan niya na eh.
Kanina, oh.
Eh pare Obet.
Obit na.
Ginaon.
Ah. Uh, masipag na pala sumama yan, oh. Kaya nga lang lingaw.
Lingaw pa, wala namang kaalam-alam yung putang na yan eh. Kanya.
Ay, hindi niya nga alam umuwi nung kan. Ngayon eh, nung uh, kan na, ay huwag siyang naiwanan.
Buti nga daw nakita ni Leo.
Sila yung nakakita yan, tapos eh, nag-aaral siya ikaw, sinusundan siya ikaw.
Ah.
Kana. Oo, oo, oo. Baka, makanik. Oo, oo, oo.
Oh, tumalaw, tumalaw.
Hindi, ayaw sumakay, putang na. Oo, oo.
Sasakayan. Hawakan mo lang. Sasakayan. Hawakan mo ah.
Oo, oo. Shoot! Dito! Putang na mo ka madilim. Tatanga mo naman. Ito! Grasya ka pa dyan ay oh.
Ayan na, suwasan pa.
Dito! Dito sa gulong! Oh. Oh! Lut-lut! Oo.
Yung kamay, ang hawakan mo. Yung kamay. Yan.
Tatang talaga eh. Katagal ko hinanap to, putang na. Alas tres pa lang ng madaling araw eh.
Oh.
Namamandaw na ako dyan oh. Oo. Akala ko na wala na ikaw. Putang na tinutulaw sa tagumpay. Hmm.
Saan nyo nahuli yan?
Diyan, kabayan.
Kawayan?
Oo. Saan ka ba yan?
Akala ko doon. Bakit? Paano nahuli?
Kala ko manok.
Dinakma nyo?
May, oh, dinakma ko dyan, oh.
May sakay. Ano yan? May sakay.
Baka nagkakuan.
Hindi, nakakain ng uod dyan, yung budo-budo.
Gay, doon!
Kuwago ba?
Hindi, lawin.
Lawin yata.
Lawin.
Pag nakapitan yung nakapitan ka niyan, nakapaa niya, ingatan mo, tali mo yung paa niya.
Ba't hindi ba lumilipad? Hindi ba makalipad?
Yung paa niya, itali mo. Pag nakapitan yung paa, ay, hindi na bibitawan.
Huwag mo na ipapakita sa baryo yan. Pag nakita sa baryo, baka may magsumbong sa'yo dyan.
Lawin yan, nakita ko.
Bawal ulihin yan. Makukulong kayo dyan. <clears throat>
Ako. Ako, kaya binigay.
Dito nyo ba nakakuha? Dito nyo nahuli?
Ulam.
Ang galing naman ni Alon dumakma. Hindi kaya may sakit? Pilay ba?
Nakakain ng puto-puto yan.
Ah, pilay daw saan?
Ha?
Pilay.
Nakakain ng puto-puto.
Pilay daw. Eh kaya nadakma ni Kuan.
Mahina yan ay. Nalulumpaw.
Mamamatay rin yan.
Ho! Sabay-sabay naman tayo. Ho, ho, ho. Ho, ho.
Ge, malayo na! Uy! Huh. Parang wala din nilagay na dayami kahapon, ano? Ha? Parang ala din na ilagay kahapon. Kadami rin nilagay kahapon dyan eh. Mahirap oh. Patinda eh. Eh, gay. Yan. Oh, oh. Magsasalin ba kayo? Up, do, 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 do. Ni? Palalim naman pala.
Malalim pa yan. Ikaw muna.
Ah.
Swimming. Not, not. Oo, oo, oo. Do, do, do. Hindi marunong mo ito ay. Oo.
Kakain ba kayo sa ilog?
Hindi siya marunong lumangoy.
Hmm. Hanggang dito lang po ang aking video. Mamaya na lang ulit. At may hakot din pa kami. Hintayin ko na lang kayo mamaya ron sa ilog. Ganaw, saan?
Kumain ka na pala.
Hintayin ko na lang kayo doon.
Pwede ah.
Ha?
Kailan ba yun?
Ayan ko ba? Doon sa Banayon eh.
Hindi lang daw yun. Sabi kay Kabo.
twenty?
Oo.
Hmm, sige, hintayin ko na lang kayo doon mamaya.
Take na mamaya.
Ah, sige.
Kahit maghintay ka pa. Ay kung bebente lang naman, di sumar sumanida ka na.
Ay, si